May isa pang dance craze na kinababaliwan ngayon dito sa bayan ni Juan. Ang sayaw na ito, para bang sinasapian. Ititwist lang ang katawan, ipapadyak ang mga paa, at sasabayan ang musika. Ang tawag dito, Albatraoz. Ang sayaw na ito hango sa kanta ng Swedish DJ at record producer na si Aaron Chupa na ang title mismo, Albatraoz. Dahil may pagka-freestyle ang sayaw nito, yakang-yaka raw itong gayahin ng maraming Juan. Tulad na lang ng online sensation at ka-wonder nating si Yna Magenda. Ang kanyang paandar ang sumayaw ng Albatraoz sa hagdanan ng kanilang paaralan.
Ano, nung nasa hagdan kami noon, pababa, kasi nga vacant namin. Tapos nagpatugtog sila. Tapos yung nagtry ako ng ano, para aliw-aliw lang, parang kasi syempre naboboring kami. Tapos napanood ko yung videos nung parang nag-trending din yung song. Tapos eh, nung nakita ko yung mga steps, parang ginaya ko. Pero yung parang sariling version ko na parang pang-aaliw sa kanila.
Pero sa huli, ang video ni Yna, epic fail pala.
Bigla akong nalaglag. Tapos yun, as in, lap trip na lap trip sila, tawa sila ng tawa sa akin.
Sa kabila nito, ang Albatraoz Dance video ni Yna umani ng libo-libong likes at views.
Parang doon kasi sila natatawa talaga, yung parang akong-ako na, hala, yan na si Yna, yan na naman, nang-aaliw na naman, yung favorite niyang step. Parang gano'n. Tapos kahit anong patugtugin nilang kanta, yun yung talagang sinasayaw ko.
Dahil nga naputol ang pagsasayaw ni Yna, heto raw ang part 2 ng kanyang Albatraoz dance video. At para mas bongga, nanghila pa si Yna ng makakasama niyang sumayaw.
Kaya mo yan, huwag kang mahiya.
Itong si ate, nahihiya pa noong una.
Yan, sige, itodo mo. Yan, o, tapos ng facial expression, gang ka.
Pero sa huli, bumigay na rin at gumiling pa.
Man si ate, di ba? Yan! Sige, itodo nyo yung mga ganyan. Sige, itodo mo, ganyan. Yan, yan! Tapos,